Nasa dulo tayo ng Palawan. Hello po, shout out po sa inyo dyan, taga Palawan. Kung makita nyo ito, hindi ko lang, hindi lang po ako magbigay ng kung saan location ito. Basta nasa dulo tayo, mga kabatang mangsi. Malapit na!
Kawin lahat ya. Ramai hawan na lu.
Oo. Dati sobrang daming tao dito. Pero ngayon ano na oh. Wala nang kahit isang bahay. Sobrang daming bahay dito dati. Ilang taon na ako wala nakapunta dito. Ngayon pa lang mga kabatang mangsi. Sa sobrang tagal na.
Ito.
Oh, ganda oh. Anong kahoy ay? Kaya yan ni Pabin. Ang ganda mga kabatang mangsi oh, kahoy. Kahoy na walang dahon. Tumutubo pala ito sa ano, sa isla.
Dito mga kabatang mangsi, yung dati, year two thousand fourteen, sobrang daming bahay dito. At ngayon iniwan kasi yung mga, mga, mga tao dito, naglikasan sila doon na sa, sa ano sa Mangsi kasi malaking trahedya kasi nangyayari dito mga kabatang mangsi. Ito po, dati dito isang bahay, maraming bahay dito dati. Kasi ito dati sa daming bahay, tapos ah, isang ano pala ito, isang bodega ng agal-agal dati. Kasi dito mga kabatang mangsi dati, ma, sobra kasi dito ano, sobrang sobrang daming tao, tapos ma, maganda yung hanap buhay dito. Kasi ang agal-agal dito dati tumutubo lang sa ano, sa bato, bubuhay lang sa bato. So ngayon kahit isang bahay wala na, naiwan. Kasi nadaanan pa sa mga ano, sa ano yun. Kaya itong kahoy na to, oh, walang dahon. Silip-silip lang muna tayo. Balik tayo. Year two thousand fourteen, dumating ako dito sa isla ng Salingsingan, sa part ng Palawan Island. Ito. Ito na po ang pinakadulo ng Palawan, mga kabatang mangsi. At <coughs> at kung nakita niyo itong, itong bundok na to, oh, dyan na po ang Sabang Malaysia. Isang oras lang yan. Takbuhin ng maliliit ang pambot. Year two thousand fourteen ako dito nagsimula. Nagtrabaho. Nagbili ako ng, nagbili kami ng agal-agal ng amo ko. Tapos nadaanan ng malaking trahedya. Yung bagyong Vinta. Kaya nagigiba yung mga bahay dito. Grabe oh. Sobrang ganda mga kabatang mangsi oh. Walang dahon. Dati dito maraming tao, malinis ang ano, yung paligid. Tapos maraming marami rin siya dito nyog.
Pero ngayon, kapag gabi, makakatakot na, katatakot na dito. Kasi marami na kasi punong kahoy. Dati maliit lang to siya, pero medyo siya malaki-laki ang ano, ang haba. Ngayon mahaba naman pero medyo maliit na lang ang ano, doon sa kabila. Nasa playa tayo mga kabatamangsi. Kaya pa ngayon ano, mal sobrang linaw. Mau doon sa unahan yung ano ko, mga kasama ko. Marami pala dito yung ano, ito. Comment below na lang po mga kabatamangsi kung anong pangatawag ito sa Tagalog. Kung sa Bisaya yung ano, batang. Kapag kasi malaking alon, dumadagsa dito yung mga ano, malalaking kahoy. Yung ganito. Oh. Grabe mga kabatamangsi. Dati puno-puno ng saya dito, sobrang daming tao. Ngayon, ito na lang na ang ano naiwan. Ito. Ang hanap buhay kasi dito mga kabatamangsi, doon, nakikita niyo doon. Yan. Doon, sobrang daming agal-agal. Mabubuhay lang sa bato. Tapos, binibili ng amo ko dati, agal-agal. Dinadala po doon sa Zamboanga. Sobrang dami, pupulitin lang doon. Agal-agal na sa ano, sa bato. Meron pa palang bahay dito. Oh. Silipin muna natin yung itong ano, itong bahay. Akala ko wala ng bahay. Grabe. Makakapal na ano. Tinik. Oops. Mayroon pala daanan dito. Oh. Tabi-tabi po.
Ingat lang tayo, baka may ahas. Kala ko wala nang ano, bahay dito mga kabatang mangsi. Meron pala natira. Tingnan natin yung ano, yung paligid. Siguraduhin natin walang ano, walang tao. Maria, abandon, abandon bahay na pala to ano, mga kabatang mangsi. Sobrang daming ta buhay, tubig. Tabi-tabi po. Ah, muski pala to. Isang muski pala to ano, kabatang mangsi. Akala ko anong bahay. Pero punta naman tayo doon sa ano, sa mga kasama ko. <coughs> Grabe mga kabatang mangsi, maganda talaga gawa ng ano, ng beach resort. Oo. Maputi talaga ang buhangin. Dati dito sobrang linis. Kasi maraming tao dito kasi dati maraming bahay. Tapos palaging nililinisan nila. Dito dati dagat to. Ilan ilan taon na wala ako nakapunta dito ngayon. Ngayon pa lang. two thousand dito ako, two thousand fourteen. Marami ng kahoy oh. Dati mabibilang ng ang kahoy. Ipakita ko sa inyo sa sa inyo mga kabatang mangsi ang ano to. Mag-explore tayo dito sa dulo ng Palawan. Malapit na tayo sa Sabah, Malaysia. Ito po. Pakita ko ulit yung bundok na yun. Sabah, Malaysia na yan.
Dahan-dahan lang tayo, baka may ahas. Malaka, marami na pala dito mga malalaking puno. Pakita ko sa inyo dulo hanggang dulo mga kabatang mangsi. Sana wag niyo kalimutan naman ang pindutin ng notification bell para update kayo sa bago natin video mga kabatang mangsi. Marami pala dito ano, basura. Ang basura dito Malaysia. Itong mineral oh. Malaysia pala ang ano mineral water dito, ano mga produkto. Oo. Ano to? Wow, ang ganda. At yun naman mga kabatang mangsi, yung nakita yung itim na yun oh. May sa gilid-gilid na ano oh. Yun ang Balabac. Balabac Island, sakop ng Palawan. At hindi ko lang mag, hindi lang ako masabi ng kung ano tong location kasi hindi ito kasi nakapublic mga kabatang mangsi. Mahirap na. Baka maanuhan tayo no, ng kapag magbigay tayo ng location. Meron pala dito nag ano nag mm, explore muna tayo. Ano lang tayo, baka may malaki pala itong mga puno. Ito mga kabatang mangsi oh. Sobrang matalas. Buti na lang nakaano ako, oh, naka mataas yung sinusuot ko. Oh. Hindi tinatablahan. Huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe, mag-like, comment. Kayo na po bahala sa share mga kabatang mangsi. Mm, naiwan dito. Oh.
Kasi dito dati marami kasi bahay dito mga kabatang mangsi. Ano laman to? May tsinilas pa oh. Eh, maraming matitinik na ano. Ewan ko kung ano tawag ito. Uy, comment below. Hindi ko alam oh, kaya matitinik. Sabi oh. Ang puti-puti ng buhangin. Dito na tayo sa kabila mga kabatang mangsi. Ipakita ko sa inyo kung saan ako dati yung bodega ng binabantayan ko. Ewan ko lang kung hindi pa yun na tanggal yung mga haligi. Sana mayroon pa doon haligi na naiwan. Grabe oh. Kapag summer, masarap talaga dito liguan. Tulad ganito oh, sobrang init. Mga kabatang mangsi, dati dito, ang hanap buhay talaga dito, agal-agal. Tapos yung agal-agal naman, mabubuhay lang sa bato. Bato lang. Sobrang dami kapag maalon. Sabi din nila ba, ang kwento sa, mga, sa mga tao, kwento lang nila. Kapag daw maalon, dito sa playa, ano, mamumulot lang dito sa playa. Kasi yung naabot, naabutan ko pa dito mga kabatang mangsi, sobra talaga dami pa. Tapos binibili namin halagang twenty pesos isang kilo. Sabi oh, hindi natin mapasok. Sobrang ano, oh, sobrang gubat. Oh, mayroon pala nyug dito. Oh, may bangka doon sa ano, kabilang ano. Ay, malalaking ano, troso.
Hindi sana yung natamaan ng trahedya, yung bag, bagyong Vinta. Siguro marami pa siguro dito tao sa ngayon. Tapos matagal na rin ito ano iniwang. Wala na kasi dito hanap buhay. Wala na rin yung agal-agal nabubuhay sa bato. Yun ang dulo oh, mga kabatang mangsi. Oh. Sabi nila kapag daw ganito oh, ito, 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 lubak-lubak nakita nyo, mayroon daw umakyat ng pawikan, nangingitlog ito. Kasi ang pawikan umakyat talaga siya mangingitlog dito kasi walang ano, kasi walang tao. Kaya sobrang init, hindi kaya. Saan ba yung dating bodega namin ha? Kalimutan ko na kung saan yun kasi ano na, masyadong gubat na. Uy, mayroon pa ano, mayroon pa nyug oh.
Sa dulo tayo ng Palawan. Hello po, shout out po sa inyo dyan, taga Palawan. Kung makita nyo ito, hindi ko lang, hindi lang po ako magbigay ng kung saan lokasyon ito. Basta nasa dulo tayo, mga kabatang mangsi.
Maraming maraming salamat po sa mga panonood sa aking YouTube channel. Huwag niyo naman kalimutan ang pag-subscribe, pag-like, comment, and share. At salamat pala sa iyong suporta mga subscribers, viewers. Sana magustuhan niyo po ang video na ito. Maraming maraming salamat po.